Welcome back mga ka-adventure at welcome sa isa na namang spear fishing adventure. Sa wakas at makabalik na tayo sa dagat mga ka-adventure. Bali, 4 na buwan din tayong hindi nakapag-fishing dahil sa pabago-bago ng panahon dito sa amin at sobrang lakas pa ng mga alon. At dito na nga at hinanda ko na lahat ng aking mga gamit. At ang kasama ko pala sa adventure ngayon ay si Jerwin. At mamayang alas 7 ng gabi mga ka-adventure ay aalis na kami. At itong pana na gamit natin ay ako lang ang gumawa nito. Gawa ito sa kahoy na tugas. At ang trigger mechanism nito ay sariling gawa din natin. Gawa ito sa stainless na flat bar. At ito na nga at nakaready na lahat ng gamit natin. Inaantay na lang natin ang kasama natin na si Jerwin. Siya yung kasama natin sa ating adventure ngayong gabi. At dito na nga mga ka-adventure ay nakarating na kami sa aming spot kung saan kami mamana. At buti na lang mga ka-adventure ay maganda ang panahon ngayon at hindi maalon. At ito pala ang unang adventure natin sa taong ito. At ito na nga at nagsimula na tayong lumangoy mga ka-adventure. At ang unang isdang nakita natin mga ka-adventure ay isdang danggit. Kaya hindi na natin pinatagal at kinuha na natin. Ito yung perfect size mga ka-adventure para gawing daing. Masarap din ito sa sinabawan at masarap din ito sa prito. At pwede rin ito gawing kinilaw. At sa di kalayuan mga ka-adventure, nakakita ulit tayo ng danggit. So pahiga-higa lang siya dito sa buhangin mga ka-adventure. Kaya tinira na natin, baka tirahin pa ng iba. At ang napansin ko sa isdang ito mga ka-adventure ay pag natamaan siya ng ilaw ay kusa na lang siyang higa. At dito nga mga ka-adventure ay mayroon akong napansin na isang buntot na gumagalaw. Kaya dali-dali ko itong sinisid at tiningnan ko kung anong meron. So pagtingin ko mga ka-adventure ay wala na, nakatago na siya. Kaya sumisid ako ulit mga ka-adventure at tiningnan ko sa kabilang butas, baka lumusot. At tingin ko mga ka-adventure ay wala na talaga. Sumuksok na siya sa kanyang butas. Magaling talagang magtago. Yung isda palang nakita ko mga ka-adventure ay isang labahita or mungit kung tawagin dito sa amin. At dito nga ay nabigla ako sa aking nakita mga ka-adventure dahil hindi ko inaasahan na makakasalubong ako ng isang bagulan or kubutan kung tawagin dito sa amin. Dahil sa sobrang labo ng tubig, hindi ko siya napansin agad mga ka-adventure. At ang tansya ko nga dito mga ka-adventure ay kulang-kulang 1 kilo siguro to mga ka-adventure. At maswerte tayo mga ka-adventure at binigyan tayo ng isang bagulan or kubutan sa ating dive ngayon. At ito na nga mga ka-adventure ay lumipat kami sa mababaw na parte dahil sa sobrang labo ng tubig doon sa malalim. At sa paglipat nga namin mga ka-adventure ay nakakita agad ako ng isang danggit, kaya tinira ko agad ito at kinuha ko na ito. Nasa mababaw lang pala tayo mga ka-adventure, nasa lampas baywang lang tayo. At dito lang muna tayo magpaikot-ikot dahil hindi talaga kaya doon sa malalim mga ka-adventure dahil sa sobrang labo. Kailangan mo pang sumisid sa ilalim para makita mo yung isda. At dito nga mga ka-adventure, nakakita tayo ng isang shell na kung tawagin dito sa amin ay bungkawil. Masarap ang shell na ito mga ka-adventure. Ang lasa ng shell na ito ay pwede mo siyang mahahalintulad sa saang, a small version. Masarap din to sa ihaw at sa gata.
At habang lumalangoy tayo mga ka-adventure ay meron akong nakitang isang isda na parang bato na para ding kahoy. Ang tawag pala sa isdang ito mga ka-adventure dito sa amin ay isdang gatasan. Napakadelikado ng isdang ito mga ka-adventure dahil isa ito sa mga venomous na isda. Delikado ito pag nahawakan natin or naapakan natin dahil pwede tayong madisgrasya. Kaya doble ingat tayo mga ka-adventure pag andito na tayo sa dagat. Huwag na lang nating hawakan pag hindi tayo pamilyar sa isang uri ng lamang dagat. At dito na nga ay naghanap tayo ng isang isda na pwede nating dadalhin. At dito nga ay nakakita tayo ng isang danggit at sa unang tingin ay para lang siyang isang bato. Kaya kung hindi mo siya titignan ng maigi mga ka-adventure ay hindi mo talaga malalaman na isa na palang isda yung nakita mo. At ito na nga at tinira na natin ito. Ang problema nga lang ay hindi natin ito tinamaan kaya ayun nakawala. Kaya hanap ulit tayo ng ibang isda. At ito nga nakakita ulit tayo ng isang danggit na nakasandal sa isang bato. Kaya umikot tayo at pumesto tayo ng maganda para sigurado na matatamaan na talaga natin ito at makukuha natin. At sayang naman kung makawala pa. Good size pa naman ito. At pwede na to pang daing or pang prito. Ayan, at hanap ulit tayo. Yan na nga at nakakita ulit tayo ng isang danggit na pa-chill-chill lang. Kaya pumisto agad tayo dahil kukunin natin to at titirahin na natin. At baka tirahin pa ng iba. Paborito kasi ni Mrs. ang pinirito ng danggit mga ka-adventure kaya kinuha na natin to. At sa di kalayuan mga ka-adventure ay may nakita akong isang parang malaking isda kaya dali-dali akong lumapit. At pagkalapit ko dito mga ka-adventure ay yung palikpik lang pala niya yung malaki at maliit lang pala yung katawan niya mga ka-adventure. Ano kayang klaseng isda to mga ka-adventure? Hindi rin ako pamilyar sa isdang ito mga ka-adventure kaya pinabayaan ko na lang at humanap ako ng iba. At dito nga ay nakahanap ulit tayo ng isang danggit. Kaya umikot ako at pumesto ulit ako mga ka-adventure para siguradong matatamaan natin at kukuha natin ito dahil good size na to mga ka-adventure. At pwedeng pwede na to pang ulam. Halos puro danggit ang nahuli natin ngayong gabi mga ka-adventure dahil katatapos lang kasi yung season ng mga danggit dito sa amin or tamwag kung tawagin dito sa amin mga ka-adventure. Sayang nga lang mga ka-adventure at hindi tayo nakasali sa event na yon mga ka-adventure dahil madaling araw kasi dumaan yung mga danggit. Oras kasi nila sa pangingitlog mga ka-adventure kaya dumagsa yung mga danggit. Kaya yung nahuli natin ngayon ay tira-tira na lang to mga ka-adventure. At talagang napakaswerte nga mga ka-adventure sa mga naka-witness sa event na yon dahil napakarami nilang huli. Balde-balde yung mga huli nila mga ka-adventure. At dito na nga at nakakita ulit tayo ng isang pahiga-higang danggit mga ka-adventure. Kaya dali-dali na akong pumesto at titirahin na natin to. At kung mapapansin nyo mga ka-adventure, wala gaanong magandang isda na mahuhuli dito sa amin. Sinira kasi ng bagyong Odette yung dagat namin dito mga ka-adventure. Lahat ng corals ay dinurog. Lahat ng mga structures dito sa ilalim ng dagat ay winasak ng bagyong Odette mga ka-adventure. Marami ng isdang namamatay at halos maubos yung lahat ng lamang dagat dito sa amin. Kaya konti na lang yung mga isdang nahuhuli namin dito ngayon. At dito na nga mga ka-adventure, habang palangoy-langoy tayo ay nakasalubong tayo ng isang malaking danggit. At sa sobrang laki nga nito ay halos magkasing laki na ito ng aking palad. At sa tagal-tagal nga ng panahon mga ka-adventure, ngayon lang ulit ako nakahuli ng ganito kalaking danggit. Pag ganito na kalaki ang danggit mga ka-adventure ay iba na yung tawag namin dito. Ang tawag dito sa amin ay bulawis.
At ingat-ingat din tayo mga ka-adventure sa paghawak nito dahil sobrang sakit din ito kung makatinik. At ito na nga mga ka-adventure at nakakita ulit tayo ng isang klaseng danggit. Itong klaseng danggit mga ka-adventure ay ang tawag namin dito ay ngisi-ngisi. Sa inyo kaya mga ka-adventure, ano kayang tawag nito? Iba-iba kasi yung tawag namin sa danggit dito mga ka-adventure. Pag maliit, ang tawag namin ay danggit. Pag malaki na, ang tawag naman namin ay bulawis. Pag ganitong klaseng danggit naman, ang tawag namin ay ngisi-ngisi. Ayan na nga mga ka-adventure at hanap ulit tayo ng isda. At dito na nga at nakahanap ulit tayo ng isang danggit. Puro good size yung mga nahuli nating danggit ngayon. At ito na nga at pumesto ulit tayo para makasigurado tayo na matatamaan natin to. Ang ganda talaga patamaan ng mga danggit dahil kapag matamaan sila ng ilaw ay kusa na lang silang tatagilid at hindi ka talaga mahihirapan sa pag-asinta. Pwera na lang siguro kung magalaw ang tubig or maalon. At sa wakas mga ka-adventure ay nakaipon din kami ng konting isda. Libre na naman ito ang pangulam namin. At buti na lang at meron pang mga danggit na nagpakita. At dito na nga mga ka-adventure ay dahan-dahan na kaming pumunta sa gilid dahil pauwi na kami. At habang pauwi na nga kami mga ka-adventure ay nakakita ulit ako ng bungkawil. At kinuha na natin to dahil sasabawan natin to. Iba talaga mga ka-adventure pag matagal-tagal kang hindi nakapunta ng dagat dahil maninibago ulit yung katawan mo. Mabilis kang ginawin kahit naka-wetsuit. At dito na nga mga ka-adventure, habang pauwi tayo nakakita ulit tayo ng isang danggit. At hindi na natin to pinalampas at kinuha natin dahil sasabawan natin to kasama yung mga shells pangtanggal ginaw. Masarap kasi humigop ng presko at mainit na sabaw, lalong lalo na mga ka-adventure pag galing ka sa sisid. At itong ang susunod na isda na nakita ko mga ka-adventure ay para lang siyang buhangin. Ang tawag pala namin dito mga ka-adventure ay dali-dali. Masarap din ang isdang ito mga ka-adventure. Pwede itong pang-ihaw, pang-prito at saka pang-sabaw. Ang iba mga ka-adventure ay nagsasabi na mapait daw yung isdang ito kasi mali yung paglinis nila mga ka-adventure. Dapat kasi sa isdang ito ay tatanggalan mo siya ng balat para maalis yung mga laway niya dumikit sa kanyang balat. Yun kasi yung nagko-cause ng pait mga ka-adventure. At dito nga mga ka-adventure, nakakita ulit tayo ng good size na danggit. At hindi na nga natin to pinatawad mga ka-adventure. Tinira na natin at kinuha na natin ito. At sa di kalayuan mga ka-adventure ay meron din tayong nakitang isang danggit. Dali-dali na natin itong nilagay sa ating sisidlan at dali-dali na rin natin pinuntahan yung isang danggit. At ito na nga at napuntahan na natin yung isang danggit mga ka-adventure. At sa pagtingin ko ay good size na ito kaya kinuha na natin. At idadagdag na natin to sa ating pangsabaw mamaya. At ito yung kagandahan mga ka-adventure pag nasa probinsya ka at malapit ka sa dagat dahil pwede ka kumuha ng pangulam na libre at mag-i-enjoy ka pa. At ito na nga mga ka-adventure ay naghanap ulit ako ng danggit. At dito nga nakakita ko ng danggit mga ka-adventure. Kaso nga ay alanganin yung kanyang pwesto kaya pinalipat ko muna siya sa may buhangin para hindi tayo mahirapan pagtira. Sayang din kasi ito pag nakawala mga ka-adventure, pangdagdag na to sa ating ulam. Kaya mabuti na sigurado tayo na mahuhuli natin to mga ka-adventure. Dito nga mga ka-adventure ay meron kong napansin na lumalangoy kaya nilapitan ko ito. At paglapit ko mga ka-adventure ay isa palang danggit kaya dali-dali na akong pumesto at tinira ko na ito. At grabe talaga ang labo ng dagat mga ka-adventure.
Siguro ito yung resulta sa mahangin at maalon na dagat noong mga nakaraang araw. At biglang nawala yung aking ginaw mga ka-adventure nung sunod-sunod nang nagpakita yung mga danggit. Nakakawala talaga ng pagod at ginaw mga ka-adventure, lalong-lalo na kapag marami yung nakikita mong isda. So bali magdadalawang oras na pala kaming lumalangoy. At dito na nga mga ka-adventure, sa di kalayuan meron akong nakitang dalawang danggit na magkatabi. At inuna ko munang tirahin yung mas malapit sa akin. At matapos ko nga makuha yung isa mga ka-adventure ay hindi ko muna tinanggal sa pana. Kinasa ko ulit yung pana tapos titirahin ko yung ikalawa. Ito yung ginagawa kong diskarte mga ka-adventure pag meron akong nakitang isda na nagdikit-dikit o magkasama para hindi aksaya ng oras. At ito rin yung kagandahan mga ka-adventure pag quick reload yung ginagamit mong pana. Mabilis kang makakasa tapos mabilis ka ring makatira. At sa tabi ng dalawang danggit mga ka-adventure ay meron tayong nakitang lionfish or talingtingan kung tawagin dito sa amin. Kaya kinasa ko ulit yung pana tapos tinira ko yung lionfish or talingtingan. Dapat kasi mga ka-adventure pag meron tayong makitang ganitong klaseng isda, dapat daw sabi nila ay kukunin natin to. Dahil pag ganitong klaseng isda mga ka-adventure ay invasive daw to na species. Maka-imbalance daw to mga ka-adventure sa ecosystem ng mga isda. At sabi din nila mga ka-adventure na ito din daw yung kumakain ng mga maliliit na isda. At sabi din nila na wala daw rin itong natural predators kaya mabilis din sila makaparami mga ka-adventure. Tapos mabilis din nilang mauubos yung mga maliliit na isda sa coral reef. At ito na nga mga ka-adventure, nakahuli tayo ulit ng isang danggit. At habang papalapit na kami sa gilid mga ka-adventure ay parami-rami na rin mga danggit na nagpakita. Ito yung problema minsan mga ka-adventure, kung kailan gusto mo nang umuwi, tsaka naman nagpapakita yung mga isda. Kagaya nito mga ka-adventure, nakakita ulit ako ng isang danggit. So nasa mababaw na parte na tayo ng dagat mga ka-adventure. Nasa hanggang baywang na lang yung tubig at mayroon pa rin mga danggit na nagpakita. At hindi na masama mga ka-adventure para sa unang dive natin sa taong ito dahil biniyayaan tayo ng mga maraming danggit. At dito naman mga ka-adventure ay isang bungkawil yung nakita natin. Kaya kinuha natin to dahil idadagdag natin to sa ating pangsabaw. Kaya nakauwi na tayo mga ka-adventure. Hindi na masama yung unang dive natin para sa taong ito. So February na tayo nakadive mga ka-adventure. Hindi na masama yung huli natin dahil nakakuha tayo ng isang Malaking kukutan or bagulan. Siguro nasa 1 kilo siguro ito mga adventure. Tapos mga danggit na. Halos karamihan puro danggit yung nahuli natin. Ayan, at thank you for watching. Ito lang muna. Bye-bye!